Minamahal kong mga kapatid kong pari, lalo't higit sa aking magiting na kaklase, ang inyong mahal na kura paroko, Father Noel Abutal. Sa inyo ng mga mahal ng Diyos at kanyang kaibigan, lalo na kay Kuya Tino at Ate Esther, na siyang pangunahing naghandog para sa pagdiriwang natin para kay Santo Tomas de Aquino. My dear brothers and sisters, it's good to be reminded sa gabing ito, let us be wise like Saint Thomas, especially when parenting the life of our children, especially their sexuality. Kaya minamahal ko mga kapatid, sa gabing ito, hayaan niyong magbigay ako ng paalaala. Dahil ang karunungan ay praktikal. Ang karunungan ay laging may patunguhan. Ang karunungan na ipinapahayag ni Santo Tomas Aquino ay ang makita ang kabuluhan sa likod ng plano ng Diyos para sa buhay ng tao. Kaya sa diwa pong ito, giliw ko mga kapatid, sa diwa ni Santo Tomas, be, may you be as parent, as the great educator in the life of your children, guiding them towards the path that would lead them to greater wisdom in loving, in their marriage, and most especially, para sa ikalalawig ng iyong angkan.
Pagpalain tayo ng maibiging Diyos, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Mahal kayo ng Diyos.